Yan po ang aking iluluto. Tatlong hito. Tatlong hito. Binabantayan na agad ni Alice Guo. Yan, nakagayak na po lahat ng aking lulutuin. Sinigang na hito na may pechay bagyo. Ang asim ay santol. At yan ay aking igigisa sa bawang, sibuyas, luya. May kamatis at sili. Ayan po guys, ako po'y nagluluto na po. Narito na po, mainit na ang mantika. Igisa ko na ang bawang. Mainit na mainit na po ang mantika. Mabilis na mag golden brown ang bawang, kaya isusunod ko na ang sibuyas. Sana luya pala ang isinunod ko. Ngunit andyan na po. Lalagay ko rin ang luya. Dati ko ginagawa, nauuna ang bawang, luya, sibuyas. Ngunit andyan na po. Lalagay ko na ang kamatis. At lalagay ko na po itong patis. Ang patis. Yan. Marami-rami ang aking iluluto na hito at pechay bagyo or ombok. Yan. Maliit lang naman po itong sandok na ginamit ko. Kaya parang marami ang patis. So, lalagay ko na po itong hito. Lalakasan ko muna ang gatong. Nga palang hitong ito ay binili ng aking anak. Hindi ko na itanong kung magkano niya ito binili. Yan. Meron pang naiwan na isang puga. Dali lang po. Yan, madali lang naman maluto yung hito. Yan, gagawin ko, lalagay ko na rin to.
Yan. Tatakpan ko muna pala ng konti. Hindi ko pa yan tinubigan. Pero may konting tubig dito. Lalagyan ko na ng konting tubig. Yan. At saka ko na po tatakpan. Lagyan ko pa po ng sabaw. Yan. At lalagay ko na tong umbok. Madali lang kasi maluto ang isda. Kaya pag naluto itong umbok, ay maluluto na rin po ang isda. Yan. At tatakpan ko na po. Habang ako'y nagluluto, ito po ang may gumagawa po pala dito sa aming harapan. Nagpa-flooring. Ano tawag dyan? Flooring? Nagpa-flooring sila. Ikatlong araw ngayon ng kanilang mga trabaho. Yan po. Ikatlong araw na ngayon. Ano, ikatlong araw na. Yan. Meron naman kaming gripo dito. Titingnan ko na ang aking niluluto. Makaraan ng maraming sandali, ay bubuklatin ko na po ito. At titingnan ko na ang aking niluto. Ayan. Pumipis na ang pechay bagyo. Ayan na po. Pumipis na po. At ilalagay ko na pala ang asin. May patis na siya, ngunit asin pa. Konting asin na lang. At ilalagay ko na, ipapatong ko sa dahon-dahon itong hito. Yan, oh, luto na po yung hito. Ayan, oh. Ngunit, hindi pa yan luto dahil wala pa ang santol. Ayan, pero ano yan? Half cook na baga yun. Nagputok-putok na ang laman ng hito.
Ang santol ay dinurog-turog ko na kanina. Wala kasi ako nabiling sampalok, kaya santol lang aking aasim. Inasim. At ilalagay ko na itong pampalasa na Magic Sarap. Yan po. Merong inihaw na hito sa ref kung nagugutom ka na. Bumili din ng inihaw na hito. Panahog mamaya yun sa gulay natin. Sa talbos at sa bulaklak ng kalabasa. Ang iluluto ko sana ay yung bulaklak at talbos ng kalabasa. Sabi ko sa anak ko, bumili ng pananahog na inihaw na hito. Bumili din siyang panahog. Bumili din siya ng inihaw na hito. Ngunit bumili siya nitong sisigang. Kaya inuna ko na itong isisigang. Inisantabi ko muna ang sasahugan ko. Mamayang hapunan na lang yon. Yan. At tatakpan ko muli para sa santol. Yan po guys. Ito nga pala pananahog sa bulaklak ng kalabasa at sa talbos. Ayan, inulam na rin po. Baka hindi ko na rin mapanahog dahil inuulam na. Yan. Binuksan ko na muli ang aking sinisigang. Ako yung nagsisigang ng hito. Titikman ko na. Wow! Masarap ang asim ng santol. At maputi ang sabaw. Ngunit pakukuluan ko pa po ng konti ang santol. Halos luto na ang lahat. Yung santol na lang. Ayan po. 9 na piraso ito eh. Ah, luto na nga. Nagagalaw ko, nasisira na ang karne ng isda. Yan, luto na. Pwede na po. Nakamatuyo ng sabaw. Kaya pwede ko na rin sabihin na okay na to. <laughs> Gaya-gaya naman ako. Okay na po. Talagang okay na. Na hito. Tatlong malalaking hito. Sinigang sa santol.